Meron siyang two hundred thirty volts at seven hundred watts. Paano nga ba natin ito lagyan ng wire at saan natin ikakabit yung wire at saka yung fuse kung saan siya banda nakapwesto? Ayan mga kapartner, para hindi na humaba yung video natin, naglagay na po tayo ng fuse at saka yung wire. At makikita natin din na yung kabila ay walang fuse tapos yung kabila meron. Ito ay optional pa rin kapartner kung saan mo gusto lagyan ng fuse, dito sa kabila o doon sa kabila. Kung saan mo gusto, ikaw po ang masusunod mga kapartner. Sa fuse naman natin ay ten ampere lang po yan mga kapartner. At marami po tayo nitong mabibili sa online mga kapartner. Sobrang dami po nito. Kaya hindi ka na po papahirapan ng online. Ganyan lang po kasimple kapartner ang pagkakabit ng dalawang wire. Tapos mayroon na po tayong lata din mga kapartner at hindi na tayo mahirapan maghanap nito kapartner dahil mismong rice cooker ay mayroon na po nito. Tapos i-adjust mo lang siya dito kasi pag nilagay mo ng diretso ay hindi magkatugma sa kanya-kanyang butas. Kaya lagariin mo lang dito at yuyupiin mo lang, okay na yan. Basta kasya na siya. Parang ganito lang yan mga kapartner. Oh. Ipipwesto mo lang siya ng tama. Isushoot mo lang siya banda sa butas. Para mailagay mo sa butas yung mga screw type niya. Ilalagay na po natin yung screw type. Siyempre, para mailusot mo yung wire mga kapartner, maglalagay ka dito ng butas mga kapartner. Dito mga kapartner, dalawang butas po yung gagawin natin. Para mailusot natin yung dalawang wire na nakakabit sa dalawang paa ng heating element plate. Ayan mga kapartner, meron na tayong nagawang butas mga kapartner. Dito po natin ilulusot mamaya yung wire. Meron na rin tayong plug. Kung itatanong mo sa akin kapartner kung anong gamit kong wire, ito ay automotive wire mga kapartner. Nabibili lang po ito sa online. Mura lang po ito mga kapartner. Ang number nito ay fourteen. Sapat lang po ito sa ating pagdadirect at pagbabypass. Sa ating pagdudugtong din ay huwag natin kalimutan na lagyan natin ng shrinkable tube para maging safety para sa iba at walang problema. Kung wala ka namang shrinkable tube, umorder ka na sa online. Pagka yung inorder mo ay matagal, ay gumawa ka ng paraan. Gumamit ka ng electrical tape para matapos na yung gawa mo. Sabi ko nga kanina ay ilulusot natin dini sa dalawang butas para ito ay matapos na. Huwag ka lang mainip kung gusto mong matuto. Pagka ayaw mo naman ay pwede mo itong i-skip.
Ayan mga kapartner. Ayan siya. Ayan, gumagana na siya kapartner. Hanggang dito na lang tayo mga kapartner. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload. Salamat sa iyong panonood at magandang araw sa iyo. Bye-bye!